Nilinaw nga po ng Malacanang na ongoing pa ang pag-aaral kaugnay ng kontribusyon, yung pagtaas ng kontribusyon sa PhilHealth. Ano? So, wala munang dagdag. Kasi inaaral pa eh, di ba?
Mm. Oo, pero akala ko ginawa na 'to nung January.
Kaya kailangan.
Che-check ko, oo.
Hindi, kailangan nilang, ano yan, itigil. Sinabi na nga,
Oo.
Parang ano lang 'to, eh, yung kasi naalala ko yung mga Egypt, 'di ba, nakailang urong.
inaaral. Yes.
Oo.
Ito pang una, bilangan nga natin ilang urong.
Correct. Ayon kasi kay PCO Secretary Cheloy Garafil, sinisiguro muna raw ng presidente na kung magkakaroon ng anumang increase sa premium, ay magkakaroon din ng maraming benepisyo at coverage. Kumbaga may dagdag benepisyo naman dapat. Naghain din ng resolusyon sa Kamara si House Appropriations Senior Vice Chair Stella Quimbo na allergic na yata mag-guest ngayon.
<chuckles>
Bakit?
Eh siya pala, siya lang naman makakapagbigay ng mga ganitong paglilinaw tungkol sa PhilHealth. Sayang naman.
Bakit siya allergic?
Ewan ko ba, parang na-phobia yata siya dahil hindi, nag-grill kasi siya nung panahon ng ano, di ba, nung budget para kay DepEd.
Bakit? Ano yung tinanong niyo? Oo. Ah, so
Oo,
Oh,
umiwas.
tama.
oo.
Pero alam mo may ibang mga ano, mga personalities, dapat diyan nga sila nag-ano, eh, nagsasalita.
Mm.
Correct, correct. So anyway, ang sabi po ng, well, eksperto kasi siya dyan eh, yung mga datos tungkol sa PhilHealth. Sabi po ni Congresswoman Stella Quimbo, pansamantalang suspindihin daw muna yung kontribusyon ng mga minimum wage earner. Isa raw ito sa nakikita nilang paraan para mas mapataas ang take-home pay ng mga manggagawa. Hindi naman raw nakikitang nagtataas ang pagkolekta sa kontribusyon sa susunod na taon.